Yon, magandang tanghali po mga kakwentuhan. And welcome to Papa Jo's Vlog. Konting kaalaman. So, may nagtitinda ng katabi ko. Nakita ko yung solar light niya ay napakalakas. Ang ganda talaga ng ilaw. And then tinanong ko kung magkano bili niya. Sabi niya ay 1,1, which is nabili daw nila yun yata sa Manila, bulk buying, kaya 1,1 lang. Siguro daw mga 1,500 yun pagka sa mga ibang tindahan. But anyway, ang punto ay 60 watts, napakalakas. Ang ganda, sabi ko. Isang ilaw lang ang kakailanganin para sa mga food cart. So, si Cha, yung asawa kong maganda, dahil na gusto niya rin maganda rin yung tindahan namin kasi nga magkakaroon na ng, darating na yung mga seasons, November, December, Mardi Gras. Gusto natin malakas yung ilaw. Wala, ayan nagalit. Malakas yung ilaw <laughs> ng cart namin. So, nagmamadali po siyang bumili. So, finally, we searched this sa Shopee ba, bebe? Sa Shopee, no? Which is buy one, take one, 60 watts for only like 580 pesos. So, sabihin na po natin na 600 pesos. So, this is a very good price. Kumpara do sa tropa na baka 1.5 daw or 1.1, 60 watts. Ito ay 60 watts din. Okay, 60 watts. So, talagang panalo to. So, medyo gamay ko rin yung liwanag ng mga ilaw kasi nga nagbabarbecue ako dati. Yung 12 watts, malinaw na yon. What more, yung 50-60 watts talagang papaliwanagin niya yun. Mas maganda kasi maraming ilaw sa food cart, mas na-attract yung tao. At the same time, mas nakikita yung real quality and color ng paninda mo. But anyway, finally, nabili namin, dumating na. Madali na maikabit. So, ito yung ano, ito yung solar panel niya. Ikakabit lang. Madali lang naman, saksak lang din, ite-thread. So, hindi na kailangan ng mahaba ang demo. So, pwede nyo ito ilagay anywhere para makapag-charge. And eto po, nakakabit ko na yung ano mo ate sa ilalim. Video mo. Ayan po siya. Okay? So, dahil dalawa po yan, nilagay ko magkabilaan. Yan. Kasi po, para katapat niya, ito po yung side table ng food cart ko. Dito ko po pinapatong yung mga paninda ko. So, sabi ko, panalo to, maganda to talaga. And it is included with a remote control. With off, on, ano pa yon, 3 hours, 5 hours, 8 hours, and automatic. So, <laughs> Sindihan natin. Ayun, on. Ayan po. Yung each set has its own remote control. So, pero pwede po siyang magamit din sa both, pareho lang naman. And sa totoo lang po, to my disgust, talaga naman po tong 60 watts na to ay para pong wala pang 12 watts. Napakahina po talaga. Wala pong makita nung kinabit ko. So, to my disappointment po talaga. Pag bibili po kayo ng ganito, nagulat po ako kasi po yung ilaw ko na malaki, eto ate, ilang watts lang to? Daming LED lights dito, no? Dami nito. The battery to 12 volts. Pero po to talagang binili namin na solar na LED light na 60 watts. Talaga pong parang wala pa po siyang 9 watts. Mainam po, I suggest, kasi marami pong gustong bumili nito, di ba? Kakabit sa poste, baka may magnanakaw, automatic to or what, di ba? Sound ano ba yon? Induced, pagka may sound, liliwanag. Pero sa totoo lang po, do not expect yung nakikita nyo mga watts na 60 watts and yung sa mga nabibili natin bumbilyang 9 watts, ito po ang 60 watts nito, parang 9 watts lang po. So I suggest, kung nangangarap at nagpaplano kayong bumili ng mga solar light na ito, wag po kayong bumili online. No, no. Masisira po yung sayang po yung 600 pesos. Nakabili po sana ako ng magandang solar light kung pupunta ako sa mga store, especially mga Chinese store, baka 600 pesos, maganda na po. Kakatiting po yung ano niya, yung mga lights niya. Tsaka napakahina po talaga, nakakadismaya po. So, pagka bibili po kayo, pumunta po kayo sa Chinese store, i-check nyo po yung mga wattage, 60 watts or whatever, and then i-try nyo po na makita nyo yung talagang liwanag. Unlike buying online, wala po kayong ano dyan, mabubudol lang kayo. Na katulad namin na we trusted like 60 watts. So, it's a disappointment, it's a no-no. Para sa akin po, it's a rubbish. Go to the store, check by your own kung bibili po kayo ng mga solar lights. Maraming salamat po. Info po ito para sa inyo, para hindi po masayang ang pera nyo, katulad namin. Although hindi na rin nasayang kasi nakatulong po ito makapagbigay ng impormasyon sa inyo para magkaroon po tayo ng idea. Maraming salamat po. God bless. Pagpalain tayo ng Lord sa araw na ito. Bye-bye!